Guys, alam niyo ba ang pagkakaiba ng compliment at complement? Well, madalas natin naririnig ang mga salitang ito at madami din ang nalilito. Kung pagbabasihan ang tunog, well, pareho lang sila. Pero sa spelling, hindi po. Ang compliment ay pagbibigay ng papuri. Halimbawa, kapag sinabi mong, "Ang ganda ng suot mo," ikaw ay nagbibigay ng compliment. Sa English naman, "I compliment you on a job well done." Samantalang, ang complement naman ay kapag dalawang bagay ang nagkukumpleto sa isa't isa o nababagay. Tulad ng sinabi mong, "Ang iyong pulang damit ay nagko-complement sa iyong itim na suit." Sa English naman, "The garlic bread perfectly complements the pasta dish." Favorite ko yan. Madaling tandaan, di ba? Compliment para sa mga papuri at complement para sa mga bagay na nakukumpleto o binabagayan. Ngayon, mas confident ka nang gamitin ang mga salitang ito sa tamang paraan. Don't forget to like and subscribe, ha? Paalam!